Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito na naman po ang dua o panalangin po na babasahin natin kapag isusuot natin ang bagong bili na ating kasuotan, sapatos, tsinelas, damit, o anumang sinu- binili natin na bago. Yung naunang natalakay natin ay yung mga kasuotan lamang, mga luma. Kapag naman bago, mayroon pong panalangin po na itinuro ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito po ang panalangin. Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. O Allah, ang lahat ng papuri ay para lamang sa iyo. Ikaw ang nagbigay sa akin ng kasuotan at hinihiling ko sa iyo ang kabutihan nito at kabutihan sa paggawa sa kasuotan na ito. At nagpapakupkop ako sa iyo, Ya Allah, mula sa kasamaan na dala o dulot ng kasuotan na ito at nagpapakupkop din ako mula sa kasamaan na paggawa sa kasuotan na ito. So yan po ang dua o panalangin na babasahin natin kapag mayroon tayong bagong bili na kasuotan. Wallahu a'lam.